Ayan, welcome to my channel, bonding for, for one day. Eh, nakakalabas kami. Ayan, uh, papunta na ako sa kay Alexandra, going to Bata Mall, sa mga tambayan ng kababayan po natin, mga amiga, mga lalabs. Ayan, papunta na po ako kay Alexandra niyan. Siyempre, ito na, uh, na-pick up na namin si Alexandra. Siyempre, selfie-selfie muna sa, sa sasakyan. Ayan na po siya. Talagang happy-happy po siya nung ako'y nakita niya.
Ano ba naman kayo?
Ayan, medyo inaantok-antok pa yung ano, sobrang pagod daw niya.
Di ba?
Dahil nga daw, uh, umaaga siyang nagising dahil nga magbabanding nga kami.
Ano sila lang artista, ganun.
Kaya, yan, basa pa yung kanyang buhok. Ah, napakasarap din ng pakiramdam na kahit na isa ka lang kadama, housekeeper, eh, nababanding mo yung iyong anak kahit paminsan-minsan, hindi man weekly, hindi man monthly, pero yung bigyan ka ng allowed ng amo mo, na employer mo, going to outside to bonding your daughter, napakasarap, diba? Ayan, halos iwanan na ako dyan ng anak ko. Ayan, nakapasok na kami sa Bata, sa Villar, Villariego, yun ba yun? Ayan ko yan. Diyan din ako kumanta nung zombie. Hindi ko na lang ngayon na-update. Ayan. Siyempre, kumanta na rin ako.
Videoan kita. Proud ako sa'yo, ma.
Ako pa.
Sobrang proud ako sa'yo. <laughs> Bilhin mo yan, ha. Bilhin mo yan dahil, dahil ginamit mo yan. Bilhin mo yan. Panis. Dito lang. Para kang may hawak na ano.
Ayan na nga, matapos ng magkanta, kumanta, hindi naman binili yung mic, yung pang-video okay, karaoke, kasi nga eh, lumalabas yung boses. Hindi po pwede po sa aming mga kadama. Kailangan lang namin ay mga V eight para hindi lumalabas yung boses. Katulad ni Ate Jane, nabibili po siya ng V eight. Yan po ay nag-model-model na muna ako sa labas kasi inaantay ko yung aking anak na dahil nag-file siya ng bank account ng China Bank. Ako naman ay B P I, kaya din kami nas-, napunta sa ano, sa Bata dahil importante.
Ayan, bumibili ako ng pendant.
Siyempre nakakita rin ako ng gold.
But L o kaya eh, letter L.
Eh, bumili na rin ako ng gold Yung pangalan ko.
But ano mo siya?
Ngayon, uh, nag-down ako ng one hundred.
Ano lang siya, pendant lang, umabot na ng three fifty sa big.
Siyempre, gagawin pa, eh, uh, pwede ko siyang pick upin para hindi na magbayad ng delivery.
Tapos, uh, two hundred yung plus yung pendant lang, eighteen K.
Pero pag pinadeliver mo, ikaw pa yung magbabayad ng, ng pang Bolt, yung taxi, mga three thirty, gano'n.
Ayan, ang daming nakakabaliw na ginto. Nakakabaliw lang siya.
Kaya, eh, siyempre, hindi naman kami every month, every weekly na lumalabas.
Ayan, mag-business kaya ako nito.
Kaya sabi ko dito sa amin, i-deliver na lang kaya ako ng bayad ng
Oh, game.
kaya ah, siyempre, habang ano, nagmo-model-model, may camera, may cameraman.
Diyos ko, cameraman ah. Ah, go. Go, punta doon. Ay, put. <laughs> Huwag mo akong patawanin. Hi guys! So, tumitingin ako dito ng phone. Kasi uutang na ako ng phone.
Oh.
iPhone fifteen.
Oh, sige na, ate, ikaw na, ate.
Hmm.
Oh, salamat. Adit, eh, siya lang. Ako hindi naman.
Ay, teka lang, yung camera mo. Wait lang, hawakan mo nga ito, mag-video ka nga. Ilalagay ko sa reels.
Ayun na nga, nag-files nga si Alexandra na umutang kami ng kanyang cellphone dahil yung cellphone nga niya eh broke na, ah, nagahang na. Kaya naisipan din namin na isabay na rin sa pag-installment uh, ng device. Ayan, yung favorite niya daw ay Redmi Pro eleven. Ayan ang kanyang kinuha. Habang nag-aantay kami, syempre, naiinip ako kaya naging tindera na rin ako dito sa aming inuutangan kay Kabayan.
And mga mga kaibigan ko sa Riyadh. Ayan, may mga may bisi, may ano kami dito uh, ano na pwede kayong umutang dito. Pambili pang ano sa Pilipinas, mga gamit. Ayan. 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 Dito ko na rin kinuha yung anak ko ng ano, utang. Utang na loob. Ayan. Ayan. Kahit anong gamit daw dito, meron. Uy, uh, Jane, Ate Jane, baka gusto mong umutang dito. Ah, uh, Nor, lahat-lahat ng mga kaibigan ko. Punta kayo dito, dito sa Pinoy Gadget. Umutang na kayo dito. Puma- sugod, sugudin nyo na to. Di ba?
Kaya murang-mura mga kababayan, dito po kayo, banda rito, banda ron. Yan, may extra po ako dito. May extra, extra, extra ingay. May extra ingay po ako dito.
Ayan, nadaanan namin din po yung Samyong Sarap, uh, Unlimited Korean Grill. Kaso uh, hindi ka makasingit kasi yan sana kami kakain ng aking anak. I'm eating here in the Korea food, but um, very full people. Look and until and outside, inside and outside. Kasi uh, mura lang siya. Siyempre, hanap kami ng pagkakainan. Doon, ayun, yung ano na yun ay inasal. Siyempre na nahatak din ulit kami ng bilihan ng damit. Ayan. Kaya bumili rin ako ng damit. Yung pink nga ang nabili ko. Tsaka yung mahabang maroon and mga long sleeve ni Alexandra, ang jogging pants. Ayan. Marami din. Talagang sinulit namin yung pag-bonding namin ng anak ko dahil ano, uh, hindi, ayan, yung maroon na yon, yun yung nabili ko. Natawaran ko siya. fifty siya, pero natawaran ko siya ng thirty-five o thirty dahil last ano na lang siya. Last na lang siya. Para siyang abaya. Ayan. Tapos yung pink, habang nagsusukat si Alexandra ng, ng long sleeve, mga t-shirt, na malamig pa kasi, kaya ayan, dito kami kay sa hindi to Pilipino, uh, itik to. Ayan. Nasa baba na pala yung camera nito. Nababa na yung camera, kaya ayan, pagpasensyahin nyo na. Pero yung mga t-shirt, magaganda din siya mga amiga, mga lalabs. Uh, tsaka yung mga jacket, magaganda din. Talagang meron siya, mga tingnan, may mga jacket ng vlog natin Pilipino. Dahil itong Batay, halos Pilipino po mga pumapasok po dito. Or talagang pasyalan siya ng mga Pilipino. Kaya yung ano, uh, every Friday o Saturday, bukas din yung bank ng Bata dahil na uh, yung iba talagang nagsisend sila ng pera sa Indias, sa mga ano eh, sa Bata kasi walang sarado dahil parang uh, mall siya ng o tambayan ng mga Pilipino.
Sige, videohan kita. Lakad ka. Lakad ka.
Ayan nga, dahil nga yung anak ko ay nauto ako, model-model.
Lakad ka po. Video to.
Order po tayo ng inasal, sal, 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 sal.
Tama na, ma. Tama na.
Ayan na nga yung aming order na inasal, zal, zal. Ayan, ah, sobrang ah, yung rice niya, yung soup niya, chicken, big chicken,
Ayan, meron kaming inasal, tapos may soup pa, libre. Tapos, eto, may
Thank you so much.
ayan, soup, big soup,
libre din ta? Pilipino ka?
napaka, ano, tapos free
Okay, okay.
Ah, tanong mo sa kanya.
Thank you so much.
water, ano lang siya, twenty riyal.
Ayan, may ano pa daw. Ayan.
Pero sulit na sulit ka, halos hindi mo siya
Soup, yung anak ko.
Hindi yan, hindi yan Pilipino.
mauubos. Tapos yung soup niya talaga sa atin doon sa uh,
Parang,
Let's do it!
inasal sa Pilipinas, talagang yung pinakabawl lang na itim na maliit na tasa, di ba? Pero dito talagang ihahain sa'yo yung talagang napakalaki. Yung masusulit ka talagang paghigop mo talaga eh. Talagang mapupul ka talaga. Ayan. Big bowl na soup talaga. Ayan. So, let's do eat. Mukbang na kami. Mukbang with my daughter.
thank you, Lord. Thank you, Mama. Ang
Ang sarap ng sabaw.
Malapit na. Anong gagawin natin dito, Mama?
Atsara.
Tsura ng naubos ang pera. Balak pa more. Ay, ganito pala yung five hundred. Ay, five hundred ito na. Yung isa, five hundred.
Oo, blue blue yung five hundred yung ano.
Ito gray. Ito gray. Stress yan, no? Stress na stress ang aking ina. Thank you.
Laki ng gastos eh.
Thank you so much, Ma. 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 Thank you. Love you. Love you, Ma.
Love you!
Happy Valentine's.
Ayan, sobrang laki ng gastos kasi, uh, yun nga, maraming inasikaso.
Happy Valentine's! Meow, meow! Ah, amo mo na dyan ka na magpaano ha?
Kumuha ng cellphone, nag-open back si Alexandra.
Mm.
Siyempre, pauwi na kami, selfie na. Um, kahit um, malaki ang naging ano, ay nakabanding ko yung aking anak. Napakasarap ng feeling. Uh, bonding with my daughter for what. Thank you so much for watching. Thank you for blessing. Mwah!